Sana nandyan si Kuya Jun. Ayan, tama-tama.
Nakausap niyo ba kahapon?
Ano pong magandang gawin sa mga bata?
Eh, ano po ba sabi niya tungkol sa mga bata na yun?
Uh,
<chuckles>
ang ano ko dito, Kuya Jun, kasi yung si Kuya Angelo nasa inyo na siya, di ba?
Oo, oh, dito sa kapatid ko.
Tapos si Allen, kanino dapat si Allen?
Eh, yun nga po ang inaano ko. Sa'kin sa'kin naman po, okey naman, eh, kaya lang yung maliit kasi ang ano ko, eh, yung priority ko, eh.
Si?
Si ano, si sa si Luglog.
Si Angelo? Ah, si Lug, ah, si Lug, oh, si Luglog. Kanino si Luglog?
Eh, sa sa akin kasi pagka habang ma ba maliit pa, maano ka, hindi katulad nung isa matigas ang ulo, eh.
Mabait naman po si Nanay Helen, kaso sa tingin ko mas mapapabuti sila sa malapit sa inyo.
Opo, ano po bang
Siguro kung ayaw nang bumalik ni Nanay Apple, pakiusapan natin kahit yung mga bata ibalik. Wag la, kahit wag na siyang bumalik dito kung ayaw niyo talaga.
Opo, wala pong problema kaTechRam. Eh, ito pagka ano po, aayusin ko 'to.
Hmm.
Puwede sila diyan matulog yung magkapatid.
Oo.
Oo, tas maliit sa kunyari binigay sa'kin, sa bahay ko yung dalawa lalagyan ko pa pong tao, kailangan may tao dito.
Hmm. Ah.
Para po unang-una hindi masira agad.
May ano ho pala siya, may nanliligaw sa kanya. Hindi pa ho pala sila nagsasama.
Ah. Ayun nga po sabi sa'kin nung tindahan dun ni Ate Bless kanina kakwentuhan ko po.
Hmm.
Ah, parang bio bilas po yata nung, ah, anak ni ta Nanay Helen na ano, yung kamag-anak.
Hmm. Ah, bilas po ni Nanay Helen.
Hindi ko po sure, eh, kasi kaya lang po sabi ni Ate Bless, may konti nga rin daw po yun, may konti.
Ah.
Kaya nagulat nga lang din ako kanina.
Ah.
Eh, <chuckles> ano po ba bang napag-usapan niyo sa mga bata?
Yung, yung mga bata, Kuya Jun, ang payat.
Eh, opo, eh, dito naman kahit papaano, kahit sa totoo lang kahit papaano hindi naman kami ganon nakakatulong pero pagka just in case talagang maluwag naman, nakapag-aabot kami ng pagkain, eh.
Oo. Oo. Hindi, alam ko yun, Kuya. Kaya ang mas naano ko lang, kasi parang gusto niyang magpagawa ng bahay doon. Ah, ito pa palang malaking problema. Gusto niyang ibenta daw to ng three thousand.
Ay, hindi po kayo papayag, kayo magkapatid hindi kayo papayag sa mga bata yan, hindi naman sa kanya yan.
Oo nga. Ibebenta mo yung bahay niyo, three thousand?
Three thousand aba'y seryoso.
Sabi ko, lupa pa lang, magkano na?
Opo.
Saka, para sa mga bata yun.
Mga bata yan, hindi naman para talaga sa kanila dalawa ng matanda dapat yun, eh.
Oo.
Nagulat po ako, three thousand na Apple?
Eh, hindi na kasi kung bebenta lang yan, hindi kayo papayag, hindi kayo papayag na ano kasi investment ka ba, ang hirap po mag-investment ng lupa, tapos lalo mga bata, eh, liliit pa na yun.
Oo. Hindi, kahit po ako sabi ko Oo.
Eh, kung saan saan mapupunta lang yun.
Hmm.
Okey lang po sa amin, sa akin okey naman kahit dalawang dalawa wala nang problema kahit hindi dito matulog kasi buo naman 'tong bahay.
Mm, eh
Konting ayos lang 'yan, lalagyan may ilaw naman 'yan, pwede anytime, pwede sila matulog diyan.
Oo. Ang ano ko Kuya Jun
Sa pagkain na talaga aanuhan po namin, ah, talagang
ang ano ko, sino kaya pwedeng sumama na pakiusapan siya? Kasi kahit siya wag na siyang umuwi kung ayaw niya ho talaga.
Eh, si ate po ang may ano diyan, opo, si ate ang may batas na sa amin.
Si ate. Hmm.
Siyang
Kaso may trabaho po siya 'no?
Opo, mamaya-maya pa po ano, kararating lang din po, kababalik lang din niyan, eh.
Hmm.
Ano po po ano po bang kinahanap buhay nila dun?
Wala po.
Wala, nakatanga lang dun. Eh, tapos ayun naman sabi nga nung may sabi ni Ate Bliss kanina sa akin, pina-picture pipi-picture nga daw po yung utang nila, babayaran, di ko lang di po namin alam kung may utang dun yun.
Hmm.
Eh, ngayon nagbigay nga naman daw kayong grocery saka bigas sa kanila doon. Eh, saglit lang, eh, kaya ubos na naman sabi ni Ate Bless.
Ah. Ang sinasabi po niya, ah, parang masakit daw po magsalita, parang nasasaktan.
Ah, hindi naman siya da natural lang po magsalita kami sa kanya kasi ang nakikita namin sa kanya, ni maglinis man lang din sa harapan, magdamo-damo dun, wala po siyang kinikilos, palaging nasa loob.
Hmm. Hmm.
Yung T V niya po alam niyo po, bubuksan niya ng umaga, papatayin niya minsan na na umiihi ako sa labas.
Hmm. Oo.
Minsan ala una nakabukas pa, ng madaling araw.
Hmm. Yun nga po sabi ko sa kanya hindi naman ho siguro sila magsasalita ng
Opo, hindi naman ako kasi hindi naman ano, eh, minsan saan ba nagpunta yun, may umalis, eh.
Hmm. Na
Hindi ko po alam kung saan nagpunta. Bukas yung T V nakaiwan na walang tao, yung mga bata kasa-kasama lahat.
Yeah.
Kaya sabi ko, ah, ano sabi ko, "Suot kako yung T V niyo kako umalis ka nakabukas yung ano, siyempre kako yung kuryente kahit papaano kumakain."
Hmm. Yeah.
Eh, hindi na po, hindi na umiimik. Magsalita kami siya dahil totoo naman. Nakikita namin dahil wala naman siyang ginagawa palagi andiyan sa loob. Hindi man alam kung anong ginagawa sa loob, ah, pero nakabukas lang naman yung T V.
Oo. Hmm.
Eh, makita mo lang na makita nagwawalis diyan, minsan nagwawalis naman po kaya lang talagang maraming times na hindi siya kumikilos, yung mga labahin nga po dun, eh. Kung di lang na pinagalit pinagalitan ni nito na balot, nandun nakatambak pa yung dalawang mga labahin.
Hmm.
Tapos pinagalitan ko minsan nung bata si Angelo.
Yeah. Hmm.
Bago po dumating, diyan mga nakakalat yung mga plato, yung mga kaldero.
Hmm.
'Di para, eh, uminom kami dito nainis ako.
Oo.
"Usad kako, yung mga kalat kako diyan harapan pa naman kako puro pa naman yung mga plato po yung mga plato saka yung kaldero magaganda na binigay niyo."
Oo.
Eh, yun nung hinugasan ay Ni Angelo, maganda, malinis.
Hmm.
Eh, sabi ko, "Yan katulad niyan kako gagamitin 'yan, hugasan niyo, hindi kako nakatambak simula kako ng bumabagyo pa ako, nag-umpisang bumabagyo andiyan na kako nakatambak kako yung mga kaldero na 'yan, na hindi man lang kako nililinis."
Oo. Hmm.
Eh, di napapagalitan ko sila kaya lang siyempre nagkasama loob kasi unang-una, eh, ako di naman para din sa akin 'yan, sa kanila rin 'yan.
Hmm, tama po.
Sa eh, yung ate ko minsan bibigyan namin pagkain, ulam, maglalagay ng lagayan dun ng yung mangkok.
Yun nga din po yung ano. Hmm.
Mama napakamantika hindi man lang hinugasan, siguro ginanon lang. Eh, meron naman palang dish, ah, di ano sila yung liquid soap na ano diyan.
Hmm. Dishwashing liquid daw.
Opo. Kaya po yung mga bata napapagalitan ko kaya si di ko sila pinagsasabihan ng ano kaya kasi alam ko na walang wala rin po pupunta pagka sinabihan mo na ano yung oo, yung panganay suma umaano sa'kin, sumusunod sa'kin.
Hmm. Parang paulit-ulit lang po.
Sana 'wag naman siya magalit sa sinasabi namin. Sa bahay nga nagagalit ako dahil pagka nakikita kong makalat ang bahay namin, eh.
Hmm.
Sila pa kaya dito pa sa harapan minsan siyempre po katekram mali kalsada 'yan makikita napakasukal.
Hmm. Hmm, buti nga po ngayon medyo okey po 'no?
<clears throat> Eh, opo yung ano linis-linis ng mga bata.
Ano din kasi kailangan ko kay kailangan ko yung yung kailangan natin pag-usapan ng may kasama kasama po kayo, eh.
Opo. Eh, yun po, eh, sa'kin para sa'kin okey naman. Eh, kahit naman da kahit tatlo sila mga bata may bahay naman tutulugan, eh.
Kasi hindi ho natin siyempre kahit sinasabi niya na magpapakamatay siya, isasama niya yung mga bata, hindi natin alam kung baka gawin niya o ano ka kaya medyo ano po sa'kin yun.
Nakapagsasalita kami sa kanya na pero hindi naman sa totoo tama naman puro ta kasi kami ba ba naman magsasalita ka sa tao ng <clears throat> masakit na medyo masakit ta's di man alam mo naman na hindi
Hmm. Na Hindi naman kasi pwedeng lagi mong babyhin, eh, oo.
Opo, eh, yun nga po ang sabi ng asawa ko.
Hindi ko naman po inaano na ang kagandahan lang din kay Nanay Helen parang nandun pa rin yung malumanay na hmm, parang gano'n.
Oo, pagsasalita. Okey naman po siya, eh.
Kaya parang nakukuha po niya yung loob, pero
Yung bunganga lang ano talaga siya medyo praktikal na sa buhay 'yun. Hindi makakarating sa ano kung hindi praktikal na tao 'no.
Mm. Hmm.
Gano'n po ka TechRam, eh, totoo lang pagka hindi po pumasok yung bata sa Lunes eh, ano po pa periodical test na pa naman sa Lunes na ng mga estudyante sa dos.
Oo.
Eh
Ganun na lang kuya.
Bubuligligin po namin, ano na po namin dun kasi sayang yung pag-aaral, ilang grade four na rin si Allen tapos yung isa.
Hmm. Okey. Umaasa po kasing babalikan ko siya ngayon, eh. Sabi ko ka kasi ginabi na ho kami. Sige sabi ko, pag-pray ko muna kung ano po yung mga tamang gawin, sabi ko.
Opo.
Eh hmm, hinapon na ho kami sa lakad ho namin kaya
Opo. Tingin ko ta Tatay Ram ganun muna ang pinakamagandang hakbang na mapag-isip siya.
Papaano kung, ah, kung kausapin ko siya na kung mapakiusapan ko siya na masama yung mga bata.
Opo.
Okey, kasi yun yung kailangan kong malaman din, eh. Okey sa'yo kuya?
Opo, sa'kin sa'kin kukunin ko yung maliit.
Si Loglog.
Opo.
Si Allen?
Okey lang po, wala pong pro problema sa'min din si Allen. Kaya lang po kaTechRam, hindi ko po masasagot kung kasi siyempre yung bata andiyan lang naman yung nanay niya, eh.
I-ano ko na lang po. Oo.
Eh, alam po yu minsan nga yung dalawang magkapatid na si Luglog saka si Allen, andun naglalakad nakahubo papunta dun kina ano, eh, yun po hindi ko masasagot kung yung mga bata hindi mababalik sa kanila.
Hmm. Okey. Kasi wala ng takot si Angelo. Ayun yung ina inaano ko po, wala ng takot sa inyo yata.
Eh, hindi, takot pa rin po 'yan, hindi na pagka pinagsabihan namin talagang hindi naman kasi pero di namin hindi namin naaano ng pamalo yun.
Ah, sige po.
<chuckles> Kumbaga salita lang po kami at kasi mga bata sa'min hindi inaano sa palo.
Hmm. Kasi naghihintay po sa'kin, okey lang na kausapin ko muna sila.
Opo, kung ano, May kaTechRam kung ano po kukunin, ah, kung sasali kukunin niyo po ba yung maliit si Luglog?
Hmm. Si Loglog? Walang magbabantay, pero sa'kin niya gustong ibigay. Ang ano ko, sino pang mag-aalaga sa kanila, eh, ako lagi akong
Opo, wala wala po siyempre.
Hmm.
Yun nga po, sana malayo lang sila, eh, at hindi mapupuntahan ng mga bata, okey na okey, eh.
Hmm.
'Pag, eh, sinabing pupun dadalhin niyo, dito niyo dadalhin.
Kadali lang sa kung nag-asawa yun, sa malayo lugar.
Oo, sa malayo, eh.
Oo.
Malaki yung mga bata, walang problema.
Eh, problema nga po pagka ano pupunta dun.
Hmm. Sige Kuya Jun, kausapin ko muna.
Opo, 'pag
Pakiusapan ko para lang sa mga bata.
Opo, di ko po di mabuksan yan, eh.
Ah, linock po pala.
Opo.
Dumaan ho pala sila diyan.
Kaya po may bukas po sa gilid dun, eh. Kaya pa rin po yung ano nila.
Hmm.
Kaya po maayos na pagkahiga ang bata dito tanggalin 'tong isa.
Hmm.
Tataas ko lang ng konti yan para at least hindi masyado ano sa semento.
Kuhanan mo Kuya Gus. Anong pinanlock nila dito?
John Mark!
Ay.
Akyatin mo muna sa pinto. Yung kutso nandun naka ano. Yung dalawang kutso ng mga mga kapal na binigay kay tatay. Ah, kaya ano, pa, ano mo na, akyatin mo na para buksan.
Ah, yung ibang mga gamit nakaayos na rin pala eh. Handa talaga siya.
Ay, talagang wala na.
Hmm. Gino... Wala talaga. Pagka walang ano talaga sa buhay. Pagka walang plano sa buhay.
Dalawang bata.
Ang magandang gawin dito, talagang maibalik si Angelo. Si Allen. Kasi si Angelo nag-aaral naman eh. Walang problema kay Nanay Helen. Well, hindi ko ka na-question yun. Kaso dito, talaga magagabayan dito kasi mga kapatid nila yun eh. Tsaka hindi hindi pababayaan nila ano yan. Yung mga kapatid nila Kuya Jun. Sa ngayon, siyempre, in love, in lababo eh. Sa tingin ko, in, la- in love si Nanay Apple eh. Kaya ayaw makinig eh.
Ay, Diyos ko. Lord, gabayan niyo po kami sa aming mga desisyon. Diba? Sisigawan pa.
Tatay lang. Tatay lang.
Mm, God bless. Mm, God bless.
Tatay lang. Tatay lang po.
Mm, God bless.
Tatay Ram! Tatay Ram, sasama na ako sa'yo.
God bless. Anong nangyari sa'yo? Ba't
Hmm, sasama na kami.
Sasama na.
Napisa na po.
sasama ka na? Sama ka.
Ay, hindi. Bukas kasama ko na po. Kami tatlo po.
Oh, kasama ba sila?
Opo. Sasama daw po kayo. Ay, sasama daw ba?
Oh.
Sasama daw po. Oy, na ako dito. Tatay Ram!
Ah, tara, pasok muna tayo.
Tatay Ram! Tatay Ram, babalik po ako sa inyo doon.
Gusto mo bang bumalik?
Opo, sasama po ako. Ako rin sasama.
Oo.
Di mo na mahal, Mama?
Gusto mo sumama doon?
Di mo na mahal, Mama? Mama! Mahal! Bakit babalikan pa namin yan? Ba't di mahal?
Ilan po lahat yung mga apo niyo pala, La?
Marami po yan, marami po. Eh, bali ang sakop ko po sa bahay na pinaaral, apat po yan.
Ah. Hmm.
Pang-anim po yung aking anak, na yun yung epilepsy ba?
Ah, ah, meron ho kayong ano.
Epilepsy po. Yung pong binigyan niyo po ako ng, binigyan niyo po ako ng isang
Yung hiningan ko po sa inyo ng gamot noon.
Hmm.
libo, binili ko na po.
Oo.
Eh, ang problema ko na naman nga po niyan,
Hmm. Yung gamot po niya ulit.
Hmm, wala na naman po siyang gamot.
yung gamot na naman niya, kaya sabi nito, nanay, namumutla ka, sabi nito niya kanina, basta baka akong dating ko, teka lang.
Hmm.
Sabi ko gano'n. Eh, hindi niya ako iniwan.
Hmm.
Puro, sabi ko, nung naka, naka ano, bumangon ako, pinaglaga niya ako ng itlog. Eh, pinakain niya ako.
Ah.
Sabi ko, maglinis ka muna dyan, ayoko ng marumi.
Yeah.
At una ka ako, sa lahat, ikaw ka ako, buti yan, nandiyan ka, umuwi ka. Ayoko muna mag-asawa ka.
Yeah.
Ang intindihin mo, ang mga anak mo.
Hmm.
Kumakalat na kako dyan, dahil mga kaibigan ko kako yung mga nandyan, may asawa ka na raw, Paul.
Oo.
Puro hindi ko kako kukonsinti.
Wait lang, La. Gusto kong linawin. Um, kaano-ano niyo ho yung nanliligaw po sa kanya?
Wala.
Ano niyo daw po, may nakarating ho sa akin parang...
Kapatid po ng anak niya yung.
Hindi, ganito po, Tatay Ram. Ako po diretsahan. Yung anak ko po na yan, na yung epilepsy, kumbaga po, nagkaasawa yan.
Hmm. Hmm. Ah.
Yan, ako po diretsahan.
Ah.
Ah, kinasal.
Hmm.
Ngayon, yun naman pong lalaki, na yun daw hong kuya, yung balong, balong. Nagpunta riyan na,
Wait lang, Nay. Ang tanong ko lang naman po, meron po ba wala?
na asawa.
Nanliligaw po.
Yung balong, ere, nag-usap-usap sila sa cellphone.
Meron po.
Nang hindi ko nang hindi ko alam. Aywan ko po sa kanila, puro ako po. Hindi ko alam na may naliligaw sa kanya.
Opo. So, meron nga po.
Meron.
Yeah. Nay Apple, pwedeng ano, um, ano po ni nanay yung naliligaw po sa inyo? O paano po ba? Kayo na po ba?
Ang tagal na po.
Oh, matagal na pala, Nay. Tsaka niyo pa itatago.
Kailan kayo? Kailan kayo?
Nung unang siyang punta rin eh, nung pangalawang punta niya.
Ibig sabihin, nung wala ako, nung nagpunta rito, sinagot mo na gano'n.
Eh, hindi naman pupunta yun, pag nag-asawa rin.
Ha? Ano, ano?
Doon din naman pupunta yun pag nag-asawa.
Hindi, alam mo, Apple, ganito.
Hmm.
Nangyari na kay Unyango ko, kapatid yun eh, kung sakaling kapatid yun. Oh, kapatid yun.
Hmm.
Nangyari na sa anak ko, maaaring mangyayari pa sa'yo.
Nay, wait lang. Medyo naguguluhan ako. Yung pong boyfriend niyang sinasabi ngayon, ano niyo po?
Wala.
Eh?
Yun, kapatid po ng manugang kong balasubas.
Kapatid ng manugang niyong balasubas.
Oh.
Ba't po nasabi niyong balasubas?
Kayo man ba nun ho, nag-aaral yung anak ko.
Hmm.
Hindi man lang nila binibigyan ng pambaon. Yung anak ko, hindi man lang nila mapibilihan ng pambiling gamot. Ala naman akong trabaho. Ano ang gusto niya? Ganun lang po ng ganon. Bubuntisin niya. Ayoko po. Ngayon, ilinapit ko po sa barangay. Ikaw, Eda, ikaw ang masusunod.
Ah.
Kasi po, nagdeklara na yung aking anak. Tapos, dudugtong pa po si Apple, yun ng anak. Oh, yung anak, yung anak ko nga eh, ayaw ko na nga pagsamahin.
Ah.
Ako po diretsahan, tatay. Ang sabi ko, manghihingi-hingi na lang ako ng pambili ng gamot ng anak ko.
Hmm.
Ang gusto ko kay Apple, kung mag-aasawa, ha, pipili naman ng aadapin yung mga anak.
Ah.
Yung papatunayan.
Hmm.
Ngayon, kung sakasakali naman yan, yung kasi parang may kaldag.
Pigain mo.
Yung kaldag, Nay. Ano po yung kaldag, Nay?
Ha, para bang may konti ba?
Ah.
Ganun ho, may, para bang may konti. Eh sinasabihan ko ba naman nire, Apple, mag-isip-isip ka muna.
Hmm.
Ayoko ka ako ng kwan. Mamaya mabalitaan ko, ngayon ko lang nakita, mabalitaan ko, buntisin lang.
Hmm.
Iwanan na naman.
Ibig po sabihin pala, Nay, hindi niyo talaga alam.
Ay, ala, ala po akong alam na sila.
Hindi niyo po alam.
Hindi ko po alam na sinagot niya.
Ah.
Ang alam lang, yung anak niya pong may sakit. Yun po nakakaalam.
Oh, tingnan mo.
Ah, okay. Pasensya na, Nay. Kala ko tinatago niyo talaga sa akin.
Hindi, hindi po. Hindi po. Ako po kasi, diretsahan po ako.
Hmm.
Ayoko nung ano. Puro, kung sakali po tatay na sinagot niya, ayoko naman po.
Okay. Yun po yung dahilan kung bakit ayaw niyo na hong umalis dito. Meron na ho siyang kasintahan dito.
Ayun eh, papayag naman kayo sa gano'n.
Ayoko. Ay, ayoko pa muna. Ayoko, ayoko.
Hmm.
Mag wag ka na, Apple, mo lang tatampo sa akin. Palaki alagaan mo muna, Apple, yung anak mo. At saka pagka si Balong, sa totoo lang, yung si Unyango nga, binibigay ko na nga doon sa ninang niya.
Oo.
Doon sa, sa Pandi po.
Hmm.
Binibigay ko, halos ayaw ko ngang papuntahin doon sa asawa. Kasal pa yun, ha.
Oo.
Pinakasalan pa. Ayun pa kaya, eh nagkaasawa rin daw yun, nanganak daw po ng isa. Oh.
Lalo na ayaw ko si Kuya Robert.
Hindi. Para sa akin, Apple.
Hmm.
Yung sa akin lang. Pumunta isang beses ng araw doon. Gusto mo araw ng linggo.
Sino po yun?
Titignan ko kasi gabi kong nakita, sinasabi ko Tatay Robert, ang tingin ko, mas matino pa yon.
Ah, ah, meron pong ibang inaano sa kanya.
Hindi, yun doon daw po sa inyo doon.
Ah, Albert!
Ah, Tatay Albert.
Ano ba yun?
Robert, Robert Albert yun.
Ano po napag-usapan niyo? Yun na lang pong gusto kong malaman. Ano po napag-usapan niyo kagabi? Hanggang kanina po?
Ay, hindi. Ang sabi niya po sa akin, Nanay, hindi kita iiwan. Kasi ngayon lang kita, nanay, ka nakita.
Hmm. Ah.
Dito na lang muna, nanay, eh, ako, doon muna sa amin. Hindi muna ako, nanay, uuwi.
Hmm.
Eh, ano ka ako plano mo? Nanay, eh, ka ibebenta ko. Magkano? Tatlong libo. At tatlong libo. Ano? Magkano ka ako binigay ni Tatay Ram? Nagkakaisip ka ba? Naisip ka ba?
Nagalit nga sana si Kuya Jesus eh.
Hmm.
Pinagalitan ng anak ko. Huwag mong ipahiya si nanay.
Lupa pa lang po yun.
Sabi ko, gano'n.
Magkano nga Kuya August ang lupa? sixty thousand na po ang lupa. Eh, ngayon may benta yun, baka hundred thousand na eh, na Apple.
Nakatuktok doon sa may tabi ng ano yun, poso.
Hmm.